Yan. <laughs> Hello, kain po tayo ng spaghetti, oh. Spaghetti ng Jollibee. <laughs> Yum. Nagluto kami ng spaghetti. Spaghetti ng Jollibee yan. Kala nyo, mas masarap pa kasi sa Jollibee. Kain tayo mga guys. Ito lang tanghalian namin, oh.
Ilan ba?
Kana. <laughs> Kain ka na, kuha ka na ng plato mo. Tapos pa, oh. At, oh. Oh, ito, may kasama pang bansa, oh. Parang nag-ano ka na rin. <laughs> Nagtipid pa ng supot si Ate Helen, oh. Mm. Mm, sarap. Yan ang tanghalian natin. Spaghetti.
Dapat isang drum yung naluto na to.
Ah?
Isang drum.
<laughs> Samsam.
Ante. Ante.
Oh, tapos may kalahating kon pa, oh.
Kilo pa.
<laughs> Soft drinks. <laughs> Nakalakalahati na. Mm, di ba? Mga guys, see you! Magpapatawa nga ako eh. Gagawa akong funny. Video funny. Ito naman yung kay Christian, oh, oh, di ba? <laughs> Teka, dudusog ako. Hmm. List natin yung tinapay. Hmm. Ganyan kaya para makita kayo kumain din. Oh, ah.
Na, Mary Jane.
<laughs> Oh, si Christian na lang, oh. <laughs> Ayan, si Christian. Kumakain ng...
At kukuha nga ako ng ano. Oh, tabi! Tabi, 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 tabi! Ito naman si Tabi, oh. Ay! Nako. Ang bigat ni Tabi.
Kaya ako? Ano na to?
Hmm, sa'yo na lang.
Ano na lang?
Tunggay mo na, ah. <laughs> Oh, ayan. Pani nga eh, pani. Tawag dyan.
Lang, konti sa ano.
Mm. Pani nga, oh. Di naubos yung isang <laughs> bottle ko. Yeah.
Ito yan, motor.